Narito na ang nagbabagang balita sa mga oras na ito. Nandito tayo ngayon na kung saan ay papunta tayo ng uh, Hinagunoyan Elementary School. Kasama natin ang Osang and Nagoocan teachers para i-celebrate ang Teachers Day dito sa barangay ng uh, oh, uh, Hinagunoyan. At nandito tayo ngayon sa daan na kung saan ay napaka...
Missus Osang, you faster!
Ayan. Welcome, welcome. Ayan, welcome. Thank you for coming. Thank you, thank you. Ayan, ito po yung pinakadelikadong daan na kung saan ay tatawid tayo mula dito papunta doon para marating natin ang bayan ng Hinagunoyan na kung saan ay sinasabing liblib. Ha? Okay, teachers, extra careful. Ah, uh, Kuring, uh, maya-maya lamang ay uh, ibibigay namin ang mga updates kung ano ang mga activities tonight. Uh, uh, panatilihin lamang nakaantabay.
Nakaantabay?
Tabay. Ayuta. Ayuta. Ayuta! <laughs>
Go.
Amazing Race, Hinagunoyan.
Ah, sa ngayon nakikita nyo, tatawid sila ng sapa. Ito po po yan nagdudugtong or sa pamamagitan nito, makakarating kayo sa lugar na Hinagunoyan at Barangay San Miguel. Minsan ay bumabaha dito kaya minsan ang mga estudyante at mga uh, karatig lugar ay nahihirapan tumawid dahil sa paminsan-minsan pagbugso ng ulan at mabilis na paglaki ng tubig, pagtaas ng tubig.
At nandito tayo ngayon sa gilid ng, ng sapa ni Kuya na kung saan ay nakita natin at naispatan ng isang housemate na kanina pa man ay ihing-ihi na at nangyari na nga ang pinakaabangan, mga kaibigan. Nandito tayo ngayon, kakausapin natin ang ilang housemate na kanina pa man ay abalang-abala para sa kanilang teacher celebration. Good morning, good morning. Ay, good afternoon pala. Kumusta kayo? Say hi!
Hi!
Ayan.
Okay, ah, ate, tatanungin mo sila kung ano ang pakiramdam o, o ah, paano ba sila, ah, ano ang mga hinaharap nilang mga pagsubok sa kanilang trabaho bilang isang guro.
Alam mo kabayan, hindi na kailangan tanungin kasi mismo ako na-experience ko na yung mga pangyayari na kung saan ay nangyayari talaga sa totoong buhay, ano? Ano?
Okay, ah, uh, Corina, uh, pakitanong din sa kanila kung um, sila ba ay nakakaranas ng taggutom o tag-ihirap sa, pa, sa gitna ng, uh, ng mga kalamidad na dumarating kagaya ng uh, nakaraang Glenda.
Ayan nga, no? Ay, ay, so sinabi mo, nakakaranas sila ng tagutom at taghirap, na kung saan ay nakakaranas din sila ng uh, kunting pagkulog at pagkidlat na may kasamang ulan. Pabugso-bugso.
At uh, paano naman yung mga bata dyan, halimbawa eh, uh, nagkakaroon din syempre ng problema yung mga guro, paano naman nakaka-recover ang mga bata? Kumusta naman ang pag-aaral at mga supply na kinakailangan ng mga estudyante?
Oh, thank you for that very mind-blowing question, ano? <laughs> Siyempre, sabi mo kanina, nagkakaproblema yung guro, na kung saan ay nagkakaproblema na rin yung mga estudyante. Kasi naa-adapt ng, ng mga estudyante yung, yung problema ng guro.
Okay. So, um,
Uh, acculturation, I think.
Corina, um, kumusta naman ang barangay?
Yes, Ted.
Kumusta ang uh, lugar ng barangay Hinagunuyan?
Ayan, mapapansin natin sa aking likuran, no? Hindi pa natin masyado nakikita yung barangay, na kung saan ay medyo
Ilang kilometro bang layo dyan mula sa proper ng Northern Samar, sa Katubig? What I mean, sa Katubig, gaano kalayo ito?
Kung titingnan natin no, yung oras, mahigit limang oras ang paglalakad mula sa barangay ng uh, mula sa bayan ng Katubig papunta sa sa barangay ng Hinagunuyan, na kung saan ay kung susukatin natin, no, susukatin natin maya-maya, siguro aabot ito ng twenty-one kilometers per hour. So makikita natin, no, tingnan natin yung kanilang mga ano, mga paa. Walang mga guhit ng palad. <laughs> Walang guhit ng palad.
O, ang iba sa kanila nakapaa, ang iba naman sa kanila ay gamit ang bota. Ah, ma'am, ah, kakausapin natin yung isang nakabota doon. Bakit po kailangan magsuot ng bota?
Para po hindi tayo magka-system. Oh my gosh.
Ma'am, ano po ba yung system?
Ano yung tumutubo sa tiyan?
Ah!
Ay!
Di ba karaniwan tumutubo ang tiyan pag buntis?
Ay! Oo, katulad ko si Bella.
So, paano mo mailalarawan ang isang buntis na kung saan na hindi naman bata yung nasa loob kumpara sa system?
Ang ano, ang
Okay na, sapagkat ikaw ay lumalabag, lumalagpas na sa mga tanong na hindi naman dapat tanong, babalikan kita mamaya. Kita natin, ah, nakikita natin sa ngayon ang mga teachers na hindi sanay sa paglalakad ng ganitong lugar. Sila, makikita natin ngayon, nakikita, um, nahihirapan silang tumawid, kagaya ng aking tsinelas, ito ay napigtas na. Oh my gosh. Iyan sila. Tatawirin natin ang isa pang uh, sinasabing napakadelikadong tawiran dito na, nag, na nagdudugtong sa barangay San Miguel at Hinagunuyan. Ayan.
Tulay ng, anong tawag, sir? Tulay ng Kapangian. Yan, bawat isa sa kanila may dala-dalang mga pagkain na siyang gagamitin sa isang halos isang buwan na budget para sa kanilang uh, pagkain. Kukonsumuhin nila ito sa pamamagitan ng pagkain, syempre. Ayan, baano daw ba sila? Uh, sir, paano niyo po ba na, paano kumakalatay? <laughs> Okay, um, sa ngayon kasi hindi ko kayang, uh, hindi ko kayang tumulay ng hindi nakahawak sa sinasabi nilang sa Bisaya alubaybay.
Makakatawid kasi makita niyo yung mga paa.
I-off ko muna ang aking camera. Oh my God. Hindi na kailangan i-off. Yan. Nakatawid din ako sa wakas. Akala ko hindi na. Sa init, sa sobrang init, sa gitna ng tirik na araw, kami ay naglalakad ng halos tatlong kilometro mula sa bayan ng Catubig. <sighs> Nakakahingal. Mapapansin nyo, may dala silang repolyo, may dala silang uh, pagkain na siyang gagamitin daw mamaya sa kanilang maliit na piging na gaganapin ngayong gabi. Ito ay tinatawag na Teacher's Day. Nakakahingal ang lakad dito sa gitna ng kainitan at katirikan ng araw. Ang oras po natin ngayon ay ganap ng ikalabing isa ng, ng umaga. Oh, malapit na naman ang halian. Ah, uh, medyo masakit na sa ulo. Ah, Maring Kuring, ah, nandiyan ka ba ba sa linya?
Pasensya na, Ted, no? Medyo nawawala kami sa linya kasi nga sobrang layo na ng lugar at wala-wala na yung signal kasi nga wala na rin kami nakikitang mga kabahayan at nandito kami ngayon sa, na kung saan ay napakainit ng nilalakad namin, napakahaba. Nandito, actually, nandito kami ngayon sa EDSA. Ito yung tinatawag EDSA dito sa barangay ng uh, Hinagunuyan na kung saan ay nag-uugnay da, ng sa daan patungong San Miguel.
O sa kabila ng bundok, uh, makikita natin ang ibang barangay doon. Na, um, siguro, mga ilang kilometro mula dito ang layo.
Yeah. So ano yung mga ma- maipapayo mo sa mga teachers na pupunta ng uh, Osang at saka Nagoocan?
Okay, ang, ang aking,
Especially sa hindi pa nakapunta doon.
ang maipapayo ko lang, uh, dagdag na pag-iingat at siguraduhin ligtas kayo sa anumang uh, sakuna, kagaya ng mga hindi naman natin hinihingi sa panahon, ulan, bagyo, baha.
Uh-uh. Uh-uh. Sa akin naman, no, siguro kailangan nila mag-aral na, ng lingwahe ng mga puno, mga hayop, at iba pang mga insekto na kung saan ay makakatulong sa kanila kung sakaling sila ay mawawala sa kanilang daanan.
Yun ba yun?
Oo.
Okay. Naniniwala ako sa iyo, Ted.
At nga,
Anong klaseng insekto ka ba? <laughs>
Ah.
Kabay sila singa tanaw.
That's what we call.
Ayaw pag-alam kay diri ka atrakan, basta sayaw diri na undang bisan maagahan. Dinhi ay pulo, waray kabarakan, nandiri aralan, kay bungto nga mahiyang, damo ang maghusay, nga kababayan, kabungtuhan ni imo iinitan.
Artemio Orbeso. Kasi Adela. Artemio Orbeso. Ortiz, Kan Adela na.
An imo magtawa-tawa, kung imo kikitaon, bagan waray problema, pirmi malipayon, ang pamahong-pahong, ang mga kamay mo, kamaliyong-liyong.
Apelyido. Si Adela, ambot may na apelyido. Kagawad mo ni siya? Ha? Kagawad siya? Dire. Ikan sir ko no si Bonifacio. Bonifacio. Yadi na. Ah.
Ala sige sangkay sayaw na, alin-balik naghuhulat na, mahusay hiya matan-on pa, kadahi pulos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri ka mag-aatrakan, basta sayaw diri na undang, bisan maagaan. Ala sige sangkay sayaw na, alin-balik naghuhulat na, mahusay hiya batan-on pa, kadahi pulos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri ka mag-aatrakan, basta sayaw diri na undang, bisan maagaan.